Kamusta mga Lods? So ito na yung dalawang paso ng tinanim ko na bawang. Dito sa maliit, patay na. So tingnan natin kung ano ang resulta nito kasi nagdududa talaga ako eh. Kaya tara, umpisahan natin. So, malalaman natin to ngayon. Actually, first time ko magtanim nito kaya hindi ko rin alam kung anong resulta. Mukhang alanganin ah. <laughs> So ito yung resulta ng bawang. <laughs> Hindi ko alam kung bawang pa to. So ito siya. Pero buhay siya. Isang bote lang yung nabuo niya. So nice try.
Wow.
Kasi kahit papano may idea na. So itong isa, hindi ko alam kung anong resulta nito kaya buksan din natin para makapagpalit na ako ng ibang gulay. Mataniman ko na siya. So same result din lang. Ayan. So ito yung <laughs> isang botel, isang botel pa rin. Lumaki lang. <laughs> Kaloka. Hanggang dito na lang. Salamat!